Ayan, window type lang yung kinuha natin, mga katropa. Susubukan natin to ngayon.
Alex,
Sir Julian De La Cruz, Miss Rona Martinez Asis, Miss Eric Pride Santos Natal. So, Sir Alex.
I can't get it over. I can't get closer. And I can't get it over.
Ayan, so mga katropa, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon ay nandito na naman tayo sa Imperial, ang aming kinukuhanan talaga ng appliances sa bahay. Kasi kailangan natin kumuha ng panibagong air conditioning unit, mga katropa, para kay mama. 1 horsepower lang kailangan. Actually, may mga aircons na sa bahay, pero yung puro lolo na lahat, no? So, matatanda na lahat. Yung isa dinispose na ni mama. So, ngayon, kailangan ulit ng bago. Kasi yun yung advice ng doctor niya na kailangan may air conditioner kasi nga HTN or hypertensive si mama. Tapos ngayon kasi lately, ano na eh, hindi na rin luxury ang air conditioning kasi sobrang init na ng panahon ngayon at kailangan na talaga ng panibagong unit ng aircon. Though gumagana pa naman mga aircon sa bahay, pero this time magdadagdag tayo ng isa, mga katropa, only for mother. So ayun, mga katropa, no? Dito tayo, Imperial. Yan, ito yung mga pricing, speaker sa television naman ay, mga katropa. Ay, may malaki dito. Naka Ultra HD na to, mga katropa. So madami. Dun sa likod, mga air conditioning units nila. Dito rin tayo kumuha ng refrigerator natin dati. At dito rin tayo kumuha ng yung bagong TV natin. Ayan, mga katropa, ito. Aircon, aircon.
Ayan. Washing machine. Laki rin ito. Ito yung maliit na fridge para sa room. Gusto ko rin to. Pang kwarto lang to, mga katropa. Yung mga nakikita ninyo sa hotel rooms, ganyan. Lagyan ng mga drinks dito, free chocolate bars, and stuff. So, mga katropa, ito yung mga air conditioning units. So, ganda ng area nila, mga katropa. So, ito lang yun. So, ayun mga katropa, we will wait for the unit and then para ma-deliver na rin sa bahay today, mga katropa. So, ang installation ay probably mga later pa or the day after, mga katropa. Mahalaga makuha na ko ng unit ngayon at mailagay na. Kasi mainit sa bahay kahit na may ibang aircon tayo, pero ang kwarto ni Mama, pinatanggal niya kasi yung lumang aircon. Kaya ngayon, magbabalik tayo ng aircon. Yan yung according sa kanyang doctor, mga katropa. Yan, so mga katropa, once again, ito ang Imperial Plaza. Mga katropa, ganda ng fridge na to. Oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Yan. Yan ang price nito, ayan, mga katropa. 89,995. Ngayon ay 58,000 na lang siya pag cash. And then, ayan pala, mga katropa. Kung syempre, kung uutangin mo naman to or magda-down ka lang. So, down payment ka ng 17,995. Tapos monthly mo ay 2,880. Tignan, silipin natin. Yun, oh. Ice maker dito. Ganda. Ang napaka-spacious niya, mga katropa. So, meron pa dito sa gilid. Ayan.
See? Very big. Daming compartments, mga katropa. From LG to, LG. Ay, wait lang. Ayan. Okay, thank you.
Later.
So mga katropa, titignan natin ang unit. Oo. Kung working. Ayan, window type lang yung kinuha natin, mga katropa. Susubukan natin to ngayon.
Kuya Alex? Kuya B? Sa Land
Din ba
Land Bank.
Bank, sir?
sa Land Bank Ay, ito sa Batas.
Oo. Kaya Attorney Tanjili ba lang residence? Oo. Ay, hindi, sa Dalom, sir. Sa Dalom.
Sa Dalom magagi?
Di ba nag-deliver ka mo dati sa amon sa refrigerator?
Itong Panasonic itong ito.
Itong sa kilid, no? Sa kilid magagi, oh.
Oo, nan dito sa sulod. Sir, pwede pa available ba kamo mga alas 3 or alas 2 din basta duwa ang mas okay nga time. Kay may kadtuan pa ko city may mga meeting pa ko kay mayor ba.
Mga alas 2 lang, sir, kay para makabiyahe kami tanan.
Alas 2, okay, copy.
Alas 2 na lang, oh.
Right.
Alagyan ng tungin mo.
Oo. So mga katropa, ayan na ang ating unit.
Sige, sir, di mo lang anay ta.
Sige. Sir, thank you. Ma'am Cla, ari, 'di ba, syempre i-on siya, no?
Sir? Mm.
Do may pa wala may patuo, ano ni sa piyak? Fan lang na.
Ay, ang ano ni sir, nang iya nga thermostat.
Oo, ang iya temperature.
Ari ang iyang, oh.
Ari ba? May fan.
Ari low fan, naka mid cool, wala man, wala.
So wala siya lamig, no? Hangin lang. So dapat ara ko sa right.
Yes po, ari. Low kag middle.
Okay.
May naka-indicate man diri sir, ari ang high fan niya, mid fan, low fan. Ari ang low cool niya, mid cool kag ari ang high cool niya diri sir.
Ah, ara pa sa dalom, pwede pa siya mali.
Ara sa dalom.
Sige daw.
Ari naka low cool ni siya sir tanan.
Okay. Tapos ari, okay.
Ari sir ang iyang swing kay mara siya pang
So wala na. So automatic na siya pag switch mo.
Opo. Ari sir.
Okay.
On off lang sir kung gusto mo mag-swing, i-on mo lang.
Oo. Kay need na gid ni para kay mama liwat ba?
Mm.
Bomba. <laughs> Amo gyapon yung dalon sa balay, no?
Oo sir.
Nga unit.
Di man ni maano sir kay may mga serial man ni sila.
Okay.
Ari ang aming mga mid cool.
Okay. Tapos may high pa gid na siya, no?
Mid cool. May high pa gid sir ari.
Sige daw, ma'am.
Ari ang pinaka-high niya.
Ah, I see.
So lato na lang natin maglabig ko dali sir.
Okay.
Warranty sini sir, 5 years warranty compressor, 1 year sa part in service. Factory defect gyapon sir ha, di kasali mga human error.
Okay. Do paras gyapon sa tong aton nga tong nagupi-gupi nga rep tong nagligad.
Okay. Opo. Mm. Okay, double check na lang dayon sir.
Sige, sige, sige.
Tapos sir, pakitago lang resibo sir ha sa inyong
Oo. Oo, sa Land Bank lang ba, Manila. Ari, hold ko lang ni. Okay.
Ito lang na karon, sir. Mga after lunch, sir, ha?
Oo.
Kaya mag-receive ito?
Actually, ako lang man gyapon. Kay may ido pa gid.
<laughs>
96, sorry, mali, mali. 0966 068 2005.
Land Bank, sir, no?
Oo.
Okay na, sir.
So, amo lang yung dal-on ko.
Oo, sir. Sila naman dala sila.
Okay. Tani mga, kung pwede, mga alas 2.
Amo dira, sir. Mamoy lang ilang.
So, mga katropa, nakakuha na tayo ng aircon.
3 hours later.
Okay, so ito ang ilalagay na wire gagamitin para ma-install ngayon ang aircon. Si Sir Mike ang maglalagay. Thank you, sir. Salamat. Ayun. So, okay. Baklan ta anay breaker.
Sir, sabay mo na sa sir man lang bala kabalo, sir.
Oo.
Tudlo sa
Sa NDMU. Oo.
Kasi Partner ko.
So, ayun na. Okay, okay.
Partner ko nag-aaral sa law school.
Ah, I see. So, ayun na mga katropa. Maliit na aircon lang para sa room.
Ang partner ko, ma'am, sa Sarkadyo.
Sarkadyo? Hindi imo ba?
Yan, install.
Okay.
Pero may anak na kami.
Okay. Lanting anay bago ang hagdi. Amo man na uno, uso pa rin.
Oo.
So, installation. Ay, i-on ta na yung suga, sir. Okay. Ba mo, Oh, ipaayos na lang namon, sir.
Ayuson na lang namin.
Lolo na abi ning balay, 1970 pa kami. Puro na gani building tanan, no?
Wala gid kamo nahalin di, sir, no?
Wala gid. Shh! Ay, wala nakagat, wala kagat, wala kagat. Dito, dito, dito. Nga, nakagwa ka. Babe, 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 babe. Dito, dito, dito. Dito. Nino. Nino. No. Babe, ba? Masimutan na siya, sir. So, yung mga katropa, tinatanggalan ng screen para maipasok yung aircon.
Later.
Afternoon. Sa sir mo lang gid ang nakayanan ko nga tips. <laughs> Thank you. Okay. Salamat. Ganda naman ang ating mga butihing technicians, no? Ayan. Burger. At saka syempre meron din kami dito sa bahay para makamerienda din sila, no? Tapos, kuha tayo ng juice. Binili ko rin to, mga katropa.
Ano, merienda na yun. Kay daw init-init pa. Sige. So, amazing pala tong mga technicians natin, mga katropa. Kasi si Sir Ton ay isang army. Philippine soldier, mga katropa. Ayan. Walang duty ngayon, sir? Wala.
Tornilyo. May anak ko sa Germany, tourism man ang kurso niya sa eroplano sang Lufthansa Airline. Ini ako nga seaman.
Okay, come on. Come on. Wait lang.
Damo gid salamat sa Ginoo. Bakal mo kay aircon. Makatulog ka ta maayo kay perti gid kainit diri sa Pilipinas. Salamat, anak. Thank you gid na maglok sa imong tuwan. Kay God.
The next day.
Ayan, so mga katropa, hello po sa inyong lahat. Magandang hapon. Together with Ma'am Shelo, punta po tayo ngayon sa Barangay Paraiso. Kasi fiesta ba sa kanila, Ma'am She? Fiesta sa kanila at ngayon ay magme-medics tayo. Bali, 10 po kami, may dalawang doctors tayong kasama. Magme-medics tayo sa isang boxing sport, mga katropa, no? So may laro silang boxing, may game. At doon tayo magme-medics sa kanila. So, see you guys! Yan sila, ma'am. Hi, ma'am. Ay, wala ko gawa sila.
Wala ka na, oh.
May ara ko da sang sardines nga dala. Nang Tausi.
Amo na may pilamit ta?
May ara ko do center at
Thank you sa info, ma'am. <laughs> Ayun, so mga katropa, anong oras na ba to? It's 5:40 in the afternoon at alas 6 na or 6:30 mag-uumpisa yung boxing, kaya kami nagre-ready na rin. Yung ating mga doctors, si Doc Jen tsaka si Doc Pama ay didiretso na dun, no, sa site mismo. Tayo naman ay inaantay pa yung mga ibang kasamahan natin ng mga nurses at didiretso na tayo dun sa area. Tara.
Bye-bye, guys. Ingat kamo.
Thank you, Ma'am Air.
Sabi niyo, maupod ko, no? <laughs> Gani. Joke lang to. Bye, ingat.
Bye. So, mga katropa, alis na tayo. Hindi natin alam kung gaano katagal ang ano, mga katropa.
Chicken, manok, yung ulam doon.
Tara, tara, akyat tayo ng Paraiso.
Siya niya damo na eh.
Yes, sakto lang yan.
Birthday ko lang pa rin kaso.
Wala si Saul, makito ka PCR. I-record na lang, guro.
Hindi ah, ang gamit mo ng PCR kung may ara action. Mga kwan.
So, andito na tayo, mga katropa. Ito po ang kanilang area.
Eh, uga, lampas ko. Busy.
U-turn lang tayo, mga katropa, kasi medyo luwag pa si Kuya doon eh. Ay, meron pala doon, may daanan doon. Ayun, oh, parang fiesta-fiesta.
Balik dito. Kasi gamay guro.
Purok Bulak, mga katropa. Barangay Paraiso. Street food there, oh. Oh, mga river.
Okay, ano naman sa 2020 sa Rizal.
Dito rin pwede dito.
Ara naman to sila.
So, mga katropa, hanap tayo ng ating parking area.
Yes. Men, ano nga sila, kuya?
Nagampang sila dam sang Linggo.
Paliklod sang. Kaya naman. Kay ano ko yung vlog ni Sir Gio.
Yun, so,
Yes po. Ano, Ron? Okay lang.
So mga katropa, may mga benta-benta dito sa labas. Ikutin natin ni Ma'am Shelo kasi parang nagugutom daw siya. Check muna natin. Maliit lang to mga katropa. Ay, Ma'am Shelo, oh.
May fries.
Ayan. Pero okay din doon, Ma'am She.
Doon na lang tayo.
Oo, sige. So, walang napili si Ma'am Shelo mga katropa. Pasok tayo sa loob. Hindi namin alam kung gaano katagal matatapos tong game na to. Pero, we will serve our purpose kasi nga tayo naka-assign para mag-medics. So mga katropa, may konting sweet tayo kasi para hindi tayo ma-hypoglycemia. Kasi delikado pag bumaba ang sugar natin mga katropa kasi hindi pa ho sila nagsiserve ng dinner dito. Kaya kailangan may sweet tayo konti. Andiyan na sila, Doc. Ayun na sila.
Jill Sugano, Makmak Panlin, Joey.
So mga katropa, andito na tayo pero hindi pa nag-uumpisa ang game. 32 participants or 32 pairs mga katropa times 3 minutes. Baka abutin tayo ng madaling araw. Hindi pa kasali yung mga breaks. Kain. Hindi, parang lawa. <laughs> Sorry po sa mga, pasintabi sa kumakain mga katropa. Medyo marami ng tao. Dumating na sila, Doc. Tayo ay kakain ito. Ang hirap kainin, alam mo. Mas madali pa kainin yung halo-halo kaysa dito. Tapos may puti ka sa bibig eh.
Milk yan.
<laughs> Yan, medyo marami ng tao mga katropa. Oh. Tingnan nyo.
So mga katropa, dinner time na tayo. Kumakain na sila, pati sila Doc. Ayun, kumakain na rin sila. Nasa loob tayo ng health center ng Barangay Paraiso, mga katropa. Ayan.
Ay, daw concentrate sila, partner.
Oo, daw ginahulat na nila kung pila ka bilog ang ila bukol. Ano nga plastada ini? Sa liwat, mayad-ayad nga gab-i sa aton tanan! O,
ay,
ara na lang.
Ready na nga mga audience. Ready naman.
Okay, ready? So, okay na. Umpisa na naton. Tindog kita tanan.
Palihog pa nga tindog ang tanan. O, patunga, patunga, boxer, patunga. Patunga ka na, okay. Daw na, yung ano. Ala, incorporate niya. Box, boxers, ready ang mga personnel. Winner, red corner.
Okay, madamo nga salamat. Wala tanay.
Si Leonardo tsaka si Didi sa likod, mga katropa.
Ano kamo diri sa kapit sa table kay para kamo naman ang mag-award. Referee stop the contest, corner requirement, winner, blue corner. Congratulations. Okay. Diri lang kami.
Dali na.
Prepare.